Magtitinda talaga sana ako ngayong araw, kaya lang ang asawa ko ay may surpresa pala. At ito ang gustong-gusto ng lahat ng mga asawang babae dyan. O ano, aminin natin. Sa totoo niyan, hindi ko naman talaga ni-request ito sa kanya. At wala pa naman akong balak ayusan ulit ito. Kasi para sa akin, okay pa naman. At tinatali ko lang din naman pag nagtitinda ako. Pero dahil nga sinurpresa niya ako, abay, tatanggi pa ba ako? O diba, happy yarn. Ang bait talaga ng asawa ko. Kasi tignan mo, may pamerienda pa siya sa amin. Kasi mahaba-habang oras din itong pagre-reband. Sana all nakareband. <laughs> Tinulungan ko na nga pala siya sa pagluluto dahil nakababad naman itong gamot sa aking buhok. Mga isang oras din. At ito nga ang unang subo. Ayan, tinapay. <laughs> Lahat kami nagmerienda na rin. Sino bang hindi mapapamerienda kung ganito, di ba? Yummy. Meron nga rin parang nagtinda rito ng tinapay at bumili na rin ako para mamaya meron na naman kaming memeriendahin. O, di ba? Busog talaga. Karamihan talaga sa mga babae ay gustong-gusto ang magpaayos ng buhok. Eh paano ba naman kasi kahit na pangit ka, basta ang buhok mo maganda, naku, lahat nagiging maganda sa paningin. O, di ba? Aminin. <laughs> Kayo mga asawang lalaki dyan, kapag napapansin nyo na mainit lagi ang ulo ng asawa nyo, naku, gusto lang yan magpariban. Ayaw lang yan sabihin. Pero tignan mo, pag napariban mo yan, naku, laging nasa mood yan. Kahit may kasalanan ka pa, laging nasa mood yan. Kasi pag titingin yan sa salamin, nakakaganda ng mood. <laughs> Malilimutan niya yung kasalanan mo kasi ang iisipin niya, ikaw ang nagpareband eh. Ikaw ang naggumastos ng kanyang pampareband. O, diba? Try nyo. Kaya minsan, huwag din kayo maging manhid, diba? Pag naglambing sa inyo, yun na yun. Gusto lang yan magpareband. <laughs> At syempre, bago natin tapusin ang video ito, magte-thank you tayo. Kahit hindi ko hiniling sa'yo to, pero alam mo ikakasaya ko. Thank you, honey ko. Honey! Han! Thank you.
Thank you.
<laughs> Sana all.